Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong na naman po ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito galing po kay Lando Kaminok. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, kailangan ba daw lagyan ng auto drinker yung mga biik habang dumidede pa sa mga inahing baboy? So kayo po ay mahilig po sa palaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa mga paglagay ng auto drinker doon mismo po sa loob ng farrowing pen natin mga inahing baboy para po makadede po yung kanyang mga biik. Habang dumidede pa yung mga biik po mga kaibigan, importante talaga atin na po silang sinasanay na umiinom ng tubig. Nang sa ganon, kapag umaabot yung panahon na atin naman po silang tinuturuan kumakain ng feeds, mayroon pong tumutulong sa pagtunaw ng feeds doon po sa kanilang kinakaing feeds, yung tubig pong kailang iniinom po mga kaibigan. Minsan kasi, yung iba pong mga hog raiser ay hindi po nila pinapainom ng tubig yung kanilang mga biik kasi dumididi pa lang daw sa kanilang mga inahing baboy. Pero sa experience ko po mga kaibigan sa pag-alaga ng mga inahing baboy at saka mga biik, habang nasa loob pa ng farrowing pen yung mga biik mga kaibigan, ako po ay naglagay ng auto drinker, yung abot lang po ng biik yung taas. Nang sa ganon, sila po ay dahan-dahan pong na-introduce sa tubig, dahan-dahan po silang umiinom ng tubig, para pag abot po ng panahon na pinapakain ko po sila ng feeds, yung tubig po mismo ay tumutulong sa tumutunaw sa kanilang feeds. Ang tendency kasi kapag gatas lang po ang iniinom natin mga biik, and then kumakain na po sila ng booster feeds, ang problema nito ang pagtunaw ng booster feeds. Kaya minsan, yung kanilang dumi po ay basa, yung kanilang dumi po ay kulay brown, yung kanilang dumi po ay hindi po normal po mga kaibigan. Kasi naaapektuhan po yung panunaw ng mga biik. Kaya po doon po pumapasok yung importante po yung tubig sa kanila. As early as 5 days po mga kaibigan, ako po mismo ay nag-i-introduce na po ng booster feed sa aking mga alagang biik. Kaya sa mga panahon na nasa 10 araw pataas or 10 5 days pataas, yung mga biik po ay dahan-dahan na pong umiinom ng tubig doon po sa ating auto drinker. Kasi kapag nakikita po ng mga biik yung mga nipple ng auto drinker po mga kaibigan, ito po ay kinakagat. Habang kinakagat niya po, lumalabas po yung tubig. So paglabas ng tubig, naiinom po na yung tubig. Para po ating pong maiwasan yung pagwasa ng dumi ng ating mga biik na atin palang pinapadisik ng mga ating mga inahing baboy, ay dapat talaga mayroon po silang maiinom na tubig. Yung tubig na kailangan iniinom po mga kaibigan, ayan po yung tumutulong sa pagtunaw ng booster feeds na kinakain po ng ating mga biik. Kaya po, yung kailang dumi po mga kaibigan ay normal na kulay itim po yung ating makikita. So, yan po kaimportante yung tubig.
Dapat po kayo maglagay ng auto drinker doon lang po sa gilid ng mga farrowing pen. Huwag yung masyadong mataas. Yung ano lang, yung abot lang po ng mga biik na kailangan pong makagat yung nipple. Kasi once makagat po yung nipple ng auto drinker ng mga biik po mga kaibigan, yan po, lumalabas na po yung tubig. Once lumalabas po yung tubig, yan po ay pabalik-balik na po yung mga biik dyan sa pag-inom ng tubig. So, yan po yung ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!